Yan, mga kabayan, si partner, gumagawa siya ng palayok sa Ilocano pa, sagapa, para pag nagluto ka, ang gamit mo yung ano, yung kahoy, hindi masyadong maulingan yung ano, yung kaldero. Ayan. Ayan. Yung ginagamit na ano, na
lupa.
Lupa, Yung ano, yung ma-sticky.
clay.
Ano yun? Hindi nga eh.
Clay ka, clay.
Wen ngarud ka English met daydiay, ata Tagalog, ata ti bagbagam ka. Nya ka met.
Sticky soil.
Ata kua garud, ata nakellet ti Ilocano koma. Medyo nakellet nga ti Tagalog.
Malagkit.
Wen, malagkit. Ayan, malagkit na ano, mga kabayan. Na mga putik. Ayan. Ayan. Siya lang gumagawa kasi ano, para hindi lahat ng bagay binibili. Dapat tayong ano, magtipid, mag-budget, lalo na ngayon, mahal na lahat ng bilihin. Ayan. Yung mga iba, yung ginagamit nila, makina. Makina yung ginagamit nila para ano, paggawa ng mga paso. Pero yan, kay isa man lang, siya na lang ang gumagawa. Tapos pag mamaya, pag kunin niya na yan, nabasag na yan.
<laughs> Hindi, patuyuin mo muna to. Hindi mo to magamit.
Ngayon? Apa ngayon?
Patuyuin mo muna bago mo gamitin. Lang gamitin mo naman sariwa pa.
Naku po. Pinagluto dyan eh. Gugi ngayon.
Di kaya pa luto, di ka ba? Ano ba di mo kata uling? Ita kuryente.
Ba't di ka nga mabalin idi nga ko, no nagad ado? Ito nagpudo lang unay, baka sa ako. Kuryente. Birbir ito po. Pwede pag isang baso lang ka. Pwede na ado ngayon.
Ayan. Yan ang aming ano, gawa ng sagapa. Ayan siya.
Mamaya pa pipinis to.
Sila mag-iayam.
Ba't singit ko ba't sa ti video ah?
Ba't di mo tapos kasi sige mo makita na. Ato ba lang kon dinto pinakita di ropam na. Eh, ato ba ibang magkuti-kuti. Ayan. Ayan, kaya kayo dito sa ano, Bukay Pait, Tantangan, South Cotabato, pwede na kayong mag-order. Mura lang. Mura lang ang ano, binta namin. Pwede ng 50 pesos. Ayan. <laughs> 50 pesos na lang yung isa. Oh. Oh. May ano pa yan, bukol-bukol oh.
May papipinisin ah. Pero pipinisin pa yan oh, mamaya oh. Pag matuyo na. Hindi pinipinisin ng basa. Patigasin pa yan.
<laughs> Kay ayam kan sa.
Patigasin pa yan.
Ayan na mga kabayan ang ginawa niya. Oh. Ayan oh. Ayan. Ginawa niyang ano,
Bukol-bukol.
Bukol-bukol.
Pipinisin pa yan.
Kasi sa totoo lang yan. <laughs> Kaninang umaga pinapasok niya yung manok. Ayan. Basag. <laughs> Ginagawa niya. Ayan. Kaya mga kabayan, pag gusto ninyo hindi ba ulingan ang inyong mga kaldero, gumawa lang kayo ng ganyan. Kung sa Tagalog pa, ano, sa Ilocano kasi sagapa yan. Sa Tagalog, hindi ko na alam.
Salong usok.
Ha?
Salong usok.
Salong usok?
<laughs>
Ano, ikaw eh Tagalog eh, ano, hindi mo pa alam.
Yan. Ayan, oh. Oh, ganun pala, oh.
Nasa mag-melted siya.
Ayan.
Ew.
Ew, kukunamot. Kaya nagluto ka, nababado ka.
Pag nagpabano ka, tapos siya kati kukain mo. Diyak pa nakakape, ah.
Kisi ka mo, ahang madita likod mo. Oh, kasta ti agaramid kano, mga kakabsat. Nged Ilocano. Agaramid ti sagapa ta no agluto iti kayo, ket haan unay nga nauging. Ta kakaasi ka met nga kua, lalo ti Ilocano, ket di na kayat ti nauging nga kaldero. Ay ket agaramid lang sagapan. Yan, hanggang dito na lang, mga kabayan. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.